So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Lilet Matias dahil sobrang nakakatense na nga po no, at saka nakaka-excite na nga din po talaga yung pinapakita ni Director every episode po dito. At alam naman po natin mga kadrama na noon ay gusto nga po talagang ipapatay ni Renan or nitong ni Renren itong si Mang Kanor dahil yun ang pagkakaakala niya na itong si Mang Kanor daw yung pumatay sa kanyang nanay. At alam naman po natin mga kadrama na itong si Mang Kanor ay pinilit po talaga siya, 'di ba? Ni Renan na paaminin na talaga siya talaga yung pumatay dito kay Erlinda Feliciano, yung nanay niya. Pero wala po talagang masabi itong si Mang Kanor kundi sabi niya na hindi siya yung totoong pumatay, 'di ba? Napagsam, napaghinalaan po siya na siya yung totoong pumatay dito kay Erlinda. Sobrang kawawa po talaga yung pinagdaanan ni Mang Kanor sa kamay po talaga ni Renan, 'di ba? Dahil buti na nga lang po talaga mga kadrama ay nakatakas po talaga itong si Mang Kanor, at dahil nga po talaga dito, dahil ngayon nga po ay nahanap siya ng kanyang anak, ay napag-alaman din talaga nila Lilet na itong si Renren at saka si Renan ay iisa, kaya napasaisip din talaga nila Lilet na itong si Renan posible yung naging dahilan bakit uh, nawala itong si Mang Kanor ng ganun-ganun na lang kabilis. At dahil nga po talaga dito mga kadrama ay makikita po talaga nila Era at saka nila Lilet itong si Mang Kanor at sasabihin niya na ni Era na buti at napigilan ako ni Ate Lilet na magpakasal kay Renan dahil itong palang si Renan ay isang kriminal. Sobrang nasasaktan din po talaga si Era dahil buntis po siya, tas kriminal pa yung magiging ama ng kanyang anak. Sobrang stress siguro yung madadala niya ni Era, di ba? Pero wala na tayong magagawa dahil andyan na tayo. Sobrang nakakahappy na lang po talaga mga kadrama na buhay itong si Mang Kanor, no? At siya talaga yung magiging witness para talaga maipakulong itong si Renan. Sobrang napakahirap po talaga mga kadrama no na gusto mo makuha yung hustisya pero hindi sa ganung pamamaraan yung hustisya na gusto mong makuha. Dahil nga po doon ay talagang napuno ng galit itong at paghihiganti itong si Renren or itong si Renan. Kaya yun ang inabot niya, di ba? Gusto niyang ipapatay yung isang tao na wala naman talagang kamalay-malay sa nangyari sa kanyang nanay. So mga kadrama, yun, abangan na lang po natin yung next na mangyayari dito sa Lilet Matias. Dahil sobrang nakakatense na nga po no, at saka nakaka-excite mga kadrama. Kaya abangan po natin yung next na mangyayari. Thank you so much. Don't forget to please like, share, and subscribe my channel. Para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo soon lang po. Maraming salamat again. Thank you so much for watching. Bye!